Guys, uh, andito lang po ako nagbabalik at for today's vlog ay mag pupunta po tayo sa center upang magpaturok dun sa para hindi tayo dapuan ng leukemia. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel ay subscribe na at click ang notification bell para po lagi po kayo updated sa aking mga panibagong na-upload na videos. At simulan na po natin guys.
Meanwhile.
Hi guys, uh, papunta na po tayo. At ngayon ay tayo ay magbabike. At katatapos ko lang pong maligo. At uh, nakapambahay lang po ako kasi sa center lang naman po tayo eh. Tapos tayo po ay nakapixie guys. Ito na guys, papunta na po kami sa center. Ayun si Kuya J. Kami po ay magpapaturok na. Kami po ay nakabike. At ayun. Kuya J, ay ka muna. Ayan. Punta po kaming center guys. Kasama namin. Ayun guys, ngayon lang po ulit ako nakapag Ngayon lang po ulit ako nakapag-bike sa mahabang panahon. Yan, nakapanibago guys mag-bike. Ayun guys. Ayun guys, kasama ko. Guys. Hindi na ako maalam guys mag-no one. Kaya kasi yung gulong ko, pinatawag na. Panad mo na. Guys. Ayun guys, malapit na po kami. Ayun. Bagong gupit ako guys. fifty pesos ang gupit dito sa amin. Ayun kasama ko guys. Ayun. Malapit na tayo guys sa center. Kunting padyak na lang. Hindi, bilisan mo! Ayun guys, malapit na po kami. Ayun, papakita po. Ayun guys. Dito sa may thank you. Dito sa center. Yan. Guys. Pa, turok na tayo. Ito guys, ang aming center. Yan. Yes. Guys.
Meanwhile.
Naturukan na kami. Ayan. Kami ay pauwi na guys. Tara na ako, G. Yan na. Nahataw na po si Kuya J at ligon-ligo na. Guys, katatapos lang po namin magpaturok. At uh, pauwi na po kami. Ayan. Ayan guys, pauwi na kami. Malapit na po. Ito na po yung sa may ahon. Ayan guys. At uh, yun lang guys. Ayan. Nag-aahon na po si Kuya J. At uh, update ko na lang kayo guys kapag uh, nasa bahay na po kami. At mainit guys, kailangan namin magmadali.
Sige po.
Meanwhile.
Hi guys, kakauwi ko lang po galing po sa center at uh, kararating ko lang po at uh, hanggang dito na lang po yung video at kung nagustuhan niyo po itong video ay paki-like na din po. At kung bago lang po kayo ay paki-subscribe na po at click ang notification bell para po lagi po kayo updated sa mga panibago na-upload na videos. At yun lang guys, maraming salamat sa inyo panood at shinare ko lang po yung ginawa natin ngayong araw at salamat po uli at see you po sa next video.